May nagtanong sa akin, paano raw malalaman kapag nasa tamang babae ka na? Ang sagot ko, nasa tamang babae ka na kapag yung babae mahal ka at hindi ka iniwan kahit wala kang pera. Mahal ka lang niya hindi dahil sa pera o sa itsura mo. Basta mahal ka lang niya. Alam mo kung bakit? Maraming choice iyan. Pwede ka niyang palitan ng lalaking may pera. Pwede ka niyang iwan anytime pag nagsawa na siya sa paghihirap na kasama ka. Pero mas pinili niyang manatili sa tabi mo kahit wala kang pera at hindi ka pa successful sa buhay. Naniniwala kasi siyang aangat siya balang araw na kasama ka. Sobrang bihira na yung babaeng ganito. Sasamahan ka sa hirap at mahirap makahanap ng ganitong uri ng babae. Kaya ang swerte mo pag yung babae o yung girlfriend mo nagtsatsaga sa'yo kahit na ganyan ka. Sa hirap man o ginhawa, kasama mo siya sa lahat. At kung darating man yung araw na successful ka na, huwag mo na sanang kakalimutan na may nag-iisang babae na naniwala sa'yo simula nung una hanggang dulo. Huwag mo siyang iiwan kagaya ng ginawa niya sa'yo. Iparamdam mo kung gaano siya ka-special kagaya ng ginawa niya noong mga panahong walang-wala ka pa. Swerte mo kaya huwag mo nang pakakawalan ang babaeng iyan. Tandaan mo, sobra kung magmahal ang babae, pero sobra ring masaktan iyan kung iwan sila ng lalaking kanilang pinakamamahal. Tandaan mo yan. God bless. Sobra kung magmahal ang babae, pero sobra ring masaktan iyan. 6 na bagay na ginagawa ng partner mo na kabilang sa tinatawag nilang cheating. Niloloko ka na, nagpapakatanga ka pa. Makinig ka para malaman mo. Number 1, nakikipag-text o chat siya sa ibang lalaki o babae ng palihim. Maikukonsidera itong cheating sapagkat ipinapakita na hindi tapat ang partner mo at may ginagawa siyang bagay o daan papunta sa mas malalang cheating. Number 2, lagi siyang nagsisinungaling.
Dito pa lang sa bahaging ito, senyales na hindi siya tapat sa'yo at walang pakialam sa nararamdaman mo kapag malaman mo man yung kanyang sinisikreto o malaman mo yung katotohanang pinagtatakpan niya. Number 3, nakikipagmabutihan sa ibang tao habang kayo pa. Ipinapakita at ipinapaalam niya sa'yo ito, ngunit bilang kaibigan lang daw o mga katrabaho o kasama niya lang upang hindi ka magduda. Malalaman mo na lang kapag pareho na silang nahulog sa isa't isa at maiiwan ka na na mag-isa. Number 4, may special treatment siya sa ibang tao. Tuwing kausap o kasama o nakakasalamuha niya, ay makikitaan mo talaga ng pagbibigay pabor dito. Sa iba, free siya. Pagdating sa'yo, busy naman. Masasabi mong mas maalaga o malambing pa siya doon sa isang tao kaysa sa kanyang totoong partner. Number 5, ang pag-follow o add friend niya ng mga nakaka-attract na tao sa kanyang social media. Mapapaisip ka na lang na hindi ka ba attractive? Hindi ka pa ba enough sa kanya? Bakit niya kailangang gawin ito? Isa lang naman ang rason dyan. Naghahanap na siya ng isang taong nakahihigit sa'yo at kapag nahanap niya na doon ka pa lang niya iiwan para hindi mo masabing niloko ka niya, pero hindi mo alam niloloko ka na pala niya habang kayo pa. Number 6, nakikipagbiruan o asaran sa iba kaysa sa'yo. Alam mo yung tuksuhan o asaran, iisipin mong walang mali siya dahil may partner naman siya. Pero hindi mo alam, niloloko ka na pala niya dahil mas naibibigay niya sa iba ang kanyang atensyon kaysa sa iyong kanyang partner. Kung ikaw ay kasalukuyang nasa isang relasyon at napapansin ang 6 na bagay na nabanggit ko, maghanda ka na at ang mga senyales na iyan ay magkakaroon na ng paglala pagdating ng panahon o sa kasalukuyang hinaharap. Hindi porket walang kalaguyo o karelasyon na iba habang kayo pa ay hindi ka na niya niloloko. Tandaan mong hanggat gumagawa ng isang tao na kakikitaan ng pagseselos at pananakit ng damdamin ng iyong partner ay maikukonsidera natin itong cheating. Hindi ka makabubuo ng isang matatag na relasyon sa isang taong hinahanap sa iba ang atensyon. Tandaan mo yan. God bless.
Give and take ang sekreto para tumagal at tumatag ang isang relasyon. Alam mo boss, sa isang relasyon kasi dapat alam mong hindi palaging lalaki ang mag-a-adjust at iintindi sa mga babae. Hindi dapat babae lang din ang susuyuin at lalaki lang ang palaging nanunuyo. Give and take. Dapat alam mong hindi lang palaging babae ang pinagbibigyan kung ano ang gusto niya. Hindi palaging babae lang ang nasusunod kung ano ang gusto at kailangan gawin. Kung kaya mo namang gawin din ang ginagawa niya sa'yo, why not, di ba? Mas magiging healthy at masaya pa kayo pareho. Kaya palagi mong tatandaan, sa isang relasyon dapat give and take. Dapat bigayan palagi. Give and take. Ang sarap kaya sa pakiramdam mga boss yung kapag nasasaktan ka, mas gusto niyang siya na lang yung masaktan kaysa sa'yo. Kapag nagtatampo ka, alam mong may susuyo sa'yo at hindi lang ikaw palagi ang nanunuyo. Kaya mga boss, mag-intindihan, magtulungan, magbigayan at magmahalan na ayon sa inyong kagustuhan. Hindi kayo tatagal kung one-sided lang ang lahat. Give and take. Walang dapat mas magaling, ma-pride at mahilig manumbat. Dapat sabay kayong aangat, nagmamahalan ng totoo at tapat. Maniwala ka sa akin, boss, na ang relasyong punong-puno ng pagmamahal, bigayan at walang sumbatan, hindi hahantong iyan sa isang hiwalayan. Tandaan mo yan. God bless. Sir Boss LJ, pwede makapag-request sa'yo ng message about sa ka-LDR ko? Sobrang mahal ko kasi, sir. Sana all ganyan magmahal. Sige, makinig ka at send mo ito sa kanya. Kumusta ka? Hindi ako sinatoy pero gusto kong malaman mong sobrang mahal kita.
Mag-iingat ka palagi ha. Kasi wala ako sa tabi mo para protektahan ka. Isipin mo palaging mahal na mahal kita. Diyan ka lang at andito ako. Malayo pero di ka mapapalitan sa aking puso. At never magbabago iyon, pangako. Nandito lang ako. Palagi para suportahan ka sa lahat ng gusto mo kasi proud ako sa'yo, mahal ko. Huwag mong kakalimutang meron kang ako kahit anong mangyari. Walang oras o araw na hindi ko iniisip kung okay ka lang ba dyan. Kasi ako, miss na kita. At kahit away bati lagi tayo, kahit magkalayo tayo, maghihintay pa rin ako at pangakong sayong sayo ako. Uuwi kang ikaw pa rin ang mahal ko at di maghahanap ng iba. Huwag mo sana akong susukuhan ha. Thank you sa pagtitiis at pagmamahal. Magkikita rin tayo balang araw, mahal ko. I love you.